Naghihilik ka ba sa gabi? Okay, alamin natin ang mga sanhi ng paghihilik at solusyon kung paano maiiwasan ito. Ito ang ilang sanhi ng paghihilik. Number one, obstruction ng daanan ng hangin. Kapag ang daanan ng hangin ay nagiging makitid o nababara, maaaring magdulot ng paghihilik. Number two, pagbabara ng ilong o lalamunan. Dahil sa allergy, sipon o ibang kondisyon, maaaring magdulot ng pagbabara ng ilong o lalamunan at paghihilik. Number three, sobrang timbang. Ang sobrang timbang ay maaaring magdulot ng paghihilik dahil sa pagtaas ng taba sa leeg at pagbabara sa daanan ng hangin. Number four, problema sa paghinga. Tulad ng sleep apnea, kung saan ang paghinga ay pansamantalang humihinto habang natutulog. At number five, anatomiya ng ilong at lalamunan. Ang hugis o istruktura ng ilong at lalamunan ay maaaring magdulot ng paghihilik. Mahalaga kumonsulta sa doktor kung ang paghihilik ay madalas o may kasamang ibang sintomas tulad ng hirap sa paghinga o pagod sa umaga. Okay, pag-usapan naman natin kung paano maiiwasan ang paghihilik. Number one, ehersisyo. Ang regular na ehersisyo ay maaaring makatulong sa pagbawas ng timbang at pagbuti ng paghinga. Number two, matulog ng maayos. Siguraduhin na may sapat kang tulog at matulog ng maayos. Number three, iwasan ang mga bagay na nakakapagpalala ng paghihilik tulad ng alak, sigarilyo, at mga gamot na nakapagpapalala ng paghihilik. Kaya kung ikaw ay naghihilik, alamin ang mga paraan upang maiwasan ito at magkaroon ng mahimbing na tulog.